Hello, good morning guys. So what's up? Dito na naman tayo sa aking video. So ngayon guys, isamahan niyo ako mag-display guys. Tara, samahan niyo ako guys. Ano po guys? Ito lansones. Tara, ito na po ang aming display kanina. Hindi ko na videohan kasi may namili po.
Babalik kay Kuya Omel yun. Pagagaling na ba siya ni Kuya Omel?
Yeah, so guys, ito mangustin namin. Yung papaya guys, malalaki. Anong kulay ito? Pula? Pula to? Pula?
Ano yan?
Rosinta?
Orange. Ano yan, Red Lady?
O orange? Red lady. Ano? Saging. May apple, peras. Yan po yung mga didisplay namin ngayong araw guys. So ito pa yung ubas guys. Ito yung China grapes guys. Ito po. Hindi siya nakabalon plastic. Ito po yung Muscat grapes guys. Yung dating binag ko guys. Na maraming viewers. Ngayon ito naka-plastic na siya ngayon. Kada isang tangkay, isang ayan siya no. Tsaka ito pa guys, yung kiwi guys. Ito yung masarap na kiwi guys.
Sabihin niyo, ma.
Guys, po yung grapes, yung California grapes, ganito guys oh. Ganyan siya. Ganyan siya oh. Tingnan mo, ang ganda. Ang ganda guys. Bilog siya, bilog siya sa loob. Ipapakita ko sa inyo guys. Ito po yun, yung bilog ng laman niya. Tapos ito yung China, pahaba guys. Tingnan niyo pahaba. Ito naman yung panglay. Kung sa English, per grand pear guys. Ito naman yung pungkan. Galing Australia guys. Yan ang guhit niya. Lapad siya guys. Ito yung orange guys. Galing sa... Saan to galing? Citrus guys. Galing Australia din. Yan. Ito naman yung suka guys. Galing po Davao. Yan natatak guys. Oh. Pomelo. Pomelo Davao.
Bad trip na rin yun si Ate Jean doon.
Ito yung pinya. Ito naman yung pinya guys. Dol. Kaya so guys, hanggang dito na lang tayo ha. Hanggang dito na lang tayo guys. Kasi ito papakita ko na lang sa inyo saging. May hilaw kami at saka may hinog guys. Kung gusto niyo pumunta dito sa Suki Market Dapitan, bili lang kayo dito. Hanapin niyo lang ako. At mag-comment kayo sa akin. Salamat guys.
Good morning po sa inyo mga ka-idol. So mga ka-idol, mayroon pong customer nagtanong sa akin ng saging kung magkano ang kilo. Sabi ko naman ay 120 per kilo. Sabi naman ng customer, pwede po bang humingi ng tawad? Sabi ko, pwede po. Magkano po yung tatawad niyo po ma'am? Kasi pwede po namin ibigay ng 100 niya per kilo. Ayun, sabi ng customer, okay, okay, 100. Kukunin ko na yun po. Tapos, ayun, balot na ako. Nagsimula na ako magbalot. Ayun po.
Balik.
Ayun po, nagbalot na tayo.
Balik talaga. Gagalitan po siya ni Kuya Omel.
Ayun,
Pero may ka no agawid sa ate.
Ma'am,
Aga no agawid sa ate.
sabi lang eh.
Ah, nagdamagi no agawid sa bawid.
Yan po, oh, ganun yung baga sir.
Ah, okay.
Talaga, talaga yung driver ko.
Pero nagloto di kalermi sa agawid ni Lagi.
Amo siguro ang ko, driver.
Mami magloto.
Baka pala pagkabilin sa siguro kasi ako ba yung driver yun.
Ah, okay. Sige. Nagagawa hanap ti driver tata. Tawagin na ay kilala ni Bobby.
Wait, wait, wait.
Tawagin na no, da makilala na driver ko na kasi awan nagninda aga ang hanap.
Bale, dati naalak na driver, ma'am. Ako lang ni Dani.
Ayun mga idol. So ngayon mga idol, nabalot ko na po siya.
Pinay na pa hanap ni Ma'am Single kay kuna na kay awan la
Sana naman magustuhan nyo sa manonood ng aking video po.
Tiga, ma'am.
Sana magustuhan din ng customer at bumalik siya kung gusto niya magpabalot ng panregalo ngayong Pasko mga idol. So ngayon ay, mga idol, nagpapasalamat po ako sa aking mga supporter at maraming maraming salamat po. Sana huwag kayo magsawa sa panonood ng aking video. God bless po sa inyong lahat mga idol. Salamat po.
Bayan ang.